Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa farm. Ito na yung hudyat na kailangan, kailangan na nating mag-mower. Dito, nakita nyo naman yung ating kapaligiran. Ano? Nakita nyo, ang taas na. Ilang ano lang to, ilang araw lang to mga kapanyero. Wala, mawawala na yung mga dilaw na yan. So, bali itong mga dilaw na halaman na to mga kapanyero, lumalabas lang to dun sa mga nilinis nating area. Pero dun sa mga hindi nalinis, wala, o hindi, hindi siya lumalabas. Tulad nito sa gilid mga kapanyero. To, di ba, nasabi ko rin sa mga ibang video natin na may area lang tayo na regular na nililinis. Pero dito sa area na to na hindi na momower, wala siyang lumalabas. Yan, no? Meron doon konti, pero nalinisan kasi yun noon eh. Yan. Pero ito, itong regular na nalilinis natin mga kapanyero, dito lang sila naglalabasan. Yan. Ang dami, ang daming linisin. Kaya kailangan, kailangan natin ng riding mower, di ba mga kapanyero? Yun ang talagang kailangan dito. Yan, share ko nga pala sa inyo mga kapanyero, uh, kung magkano to, uh, kung paano nga pala namin nakuha to. Kaya share ko sa inyo mga kapanyero. Kung bago lang kayo sa ating channel mga kapanyero, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe yan para sa para sa suporta sa ating channel. Yan, maraming maraming salamat sa mga bago nating subscriber. Maraming maraming salamat sa mga lahat ng ating subscriber, yung mga dating subscriber natin at yung mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po.
Yan. Ito, pasok muna natin yung uh, sasakyan natin. Bali, sumuot lang ako sa gate kanina mga kapanyero dahil nga nakita kong nangawit din ako sa pagdadrive. Yan. So, share share lang mga kapanyero. Ito na naman. Ito yung, ito yung mga kahoy na dinala natin nung nakaraan linggo, hindi pa rin natin nagagawa hanggang ngayon. Ganda nito oh, mga kapanyero. Ito mga kapanyero, daming ano, daming lumabas na dahon. Ito, itong straight na to, meron to. Ito wala pang cover tong mga ano, mga iba rito mga kapanyero. Ito oh. Ayan mga kapanyero, may nagta may nag-message ka pala, di ba, na ah, kung ano raw po yung mga tanim natin dito. Bali, yun lahat po ng gilid na to, pati doon, lahat po ng side ng bakod, ah, ito po yung, ito, ito, itong ganitong klaseng halaman, ah, kumuha lang po ako ng mga buto sa park na malapit sa townhouse na tinitira natin. Tapos, inilagay ko sa ano, sa punla. Nagpunla lang po ako niyan. Bali ito po, pagka ito, uh, summer na, nagpapalit na siya ng kulay. Nagiging purple na siya, nagiging parang violet ba? Parang ganon. So kapag ka malamig pa siya at naglalabasan po yung mga, mga dahon, kulay green siya. Yun nga, pagdating ng summer na mga bandang July, first week ng July, na talagang mainit na, nagpapalit siya ng kulay. Pagka po ito uh, lumaki at naging kasintaas natin, lahat po ng gilid, lahat po ng bakod na magiging kulay purple. Ganun po ang ang ano niyan, ang magiging itsura niyan pag sa mga future na pag lumaki. Na ano ko lang ho, naisipan ko lang, nakita ko lang po yung puno na yon na malapit sa townhouse natin. Kaya naisipan ko magpunla. Nagtry lang po ako nung unang taon na nagandahan ako doon sa puno na yon dahil nga po iba yung kulay niya. Kaya yun nga, naging successful naman yung pagiging pagkaroon natin ng binhi doon ng mga buto. Kaya ho, nagtuloy-tuloy hanggang sumunod na taon, hanggang pangatlong taon, nagpupunla po ako na naglagay dyan. Ang kagandahan naman mga kapanyero, nakikita natin na tumutubo, lumalabas yung mga dahon, nabubuhay siya, unti-unti siya from, from buto, uh, ayan nga, hanggang palaki, makikita natin yan mga kapanyero, ma-share ko sa inyo.
Uh, yun din ang isang kagandahan mga kapanyero na yung farm walang puno. Maidi-design nyo, maipipili nyo kung ano yung gusto nyong halaman na mailalagay. Uh, ganun mga kapanyero. Hindi tulad ng mga puno na marami nga siyang puno pero kung hindi naman siya naka-design as landscape, uh, hindi rin maganda. Para sa akin pong opinion. Hmm. Hmm. Ayan mga kapanyero, yung kapitbahay natin, ayan, dumaan. Uh, may mga dala ng ano, may mga dalang motor. Yan, mag-ano na naman yan. Mag-out of town na naman yung mga yan. Mag-a-adventure yan. Karamihan dito talaga pag summer, labasan kanina. Yung mga na labasan, uh, yung mga R V nila, mga andami, andami, hile-hilera kanina. Talagang labasan ngayon mga kapanyero. Ito, palakad-lakad lang tayo muna mga kapanyero. Muni-muni. Isip-isip kung paano. Nag-i-start kasi rito mga kapanyero, ang unang mower ko rito, yun nga, iniintay ko munang maglabasan tong mga dilaw na halaman na to. Yung mga nag, mga wild ano na yan, na mga da, mga wild na bulaklak na yan, uh, iniintay ko munang maglabasan bago ako mag-mower. Kasi noon mga kapanyero, uh, una kong mower, syempre excited, uh, hindi ko alam yung sistema, excited na mower lang na ako ng mower. Uh, yun nga, nag-mower ako tapos after ng ulan, naglabasan lahat yung mga yan. Kaya nga nung mga sumunod na taon, inintay, iintayin ko muna, inintay ko muna na maglabasan muna tong mga dilaw na to. Yan, yan, buti naglabasan na. Kaya ito, ito mga kapanyero, uh, i-share ko nga pala sa inyo yung ito yung mga unang-unang tanim ko dito na hindi ko nalagyan ng, ng cover. Ito, ito mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo. Ito, buhay siya. Pero ganito, hindi rin siya makaano eh, hindi rin siya maka hindi rin siya makatuloy. Pero buhay eh, oh. May mga naglabasang dahon. Pero wala siyang cover eh, oh. Open na open siya. So ayan, baka sakali mga kapanyero, hahabulin natin, lalagyan natin ng cover yan. Baka sakaling mahabol pa na magtuloy-tuloy. Ito nung nakaraan taon, ito, ito yung kasabay niya mga kapanyero. Pero nalagyan natin to ng cover. Ayan oh. Pero ito, naglabasan ng dami. Kasi hindi katulad nung isa, sabay-sabay kong binili yan. Yan yung mga una kong, yan yung unang-unang tanim.
Itong isa mga kapanyero, nakita nyo. Ayan o. Buhay pa rin siya. Yun nga, walang, walang cover to eh. Yan. Kasi itong area na to mga kapanyero, dapat yung sign natin dito yan. Dito nakalagay dapat yan. Kaya ito yung una kong tinaniman, ito yung una kong ginawa, itong area na to, itong kinatatayuan ko na to. Kaso, ah, parang ang pangit dito, kaya inilapit ko, inilipat ko doon. Kaya naging ganito na siya. Tamo, ang, ano na oh. Ang dami ng, yan, dadamuhan na natin yan. Yung paligid na yan, i-ano natin yan, grass cutter ang gagamitin natin. Mga nagkakawa yan, mga, mga kapitbahay natin yan. Kaya ito, palakad-lakad lang ulit tayo, muni-muni pa, bago natin ipasok yung mga, bago natin ipasok yung sasakyan natin mga kapanyero.